Abangan ang muling pagbabalik ni Kylie Padilla bilang Sang'gre Amihan. Nakatakdang ipalabas ng G M A Network sa taong twenty twenty-four, ang Encantadia Chronicles, Sang'gre. Ito ay pagbibidahan ni Bianca Umali na gaganap bilang anak ni Sang'gre Danaya, na dating ginampanan ni Sanya Lopez. Magsisimula na ngayong October twenty twenty-three, ang mga taping para sa paparating na Kapuso Television Fantasy Series, at ang sequel ng Encantadia twenty sixteen. Ang isa pang kabang-abang sa fantaserye na ito, ay ang pagbabalik ni Kapuso Action Drama Queen, Kylie Padilla, bilang Sang'gre Amihan. Matapos nang mamatay ang karakter ni Kylie sa twenty sixteen Encantadia, ay totoong magbabalik si Sang'gre Amihan sa upcoming spin-off and new season na Encantadia Chronicles, Sang'gre. Si Sang'gre Amihan ang tagapangalaga ng brilyante ng hangin. Makakasama niyang muli ang mga kapatid niyang mga Sang'gre na sina Sang'gre Alena, na tagapangalaga ng brilyante ng tubig, Sang'gre Pirena, na tagapangalaga ng brilyante ng apoy, at si Sang'gre Danaya, na tagapangalaga ng brilyante ng lupa. Muli na naman nating mapapanood ang mga action scenes ng Kapuso Action Drama Queen. Abangan natin ang kanyang pagbabalik, at kung paano ang magiging takbo ng istorya ng fantaseryeng ito. Ano ang masasabi nyo dito mga ka-chismokes? Just comment down below. Please don't forget to click like and subscribe para updated kayo sa iba pang showbiz happenings.